Ito nga pala yung mga pyesang papalitan para dito sa second hand na nabili kong Fino. Ang plano ko rito, gagawin kong project bike, yung tipong halos itsurang brand new. Ngayong araw nga na to ay sobrang busy dahil aasikasuhin ko lahat ng pyesang ikakabit ko sa Fino. At inuna ko nga tong tambucho, ipapare-elbow ko to. Bale dito nga ako pumunta kila Jumber Muffler Shop. Bukod kasi sa napakapulidong gumawa, napakadali rin nila kausap. Bale stock pipe nga pala ang ipapakabit natin dito, pero palalakihan natin ng elbow para hindi hirap si Project Fino. Kargado kasi siya, hindi na uobra stock elbow. Masyadong mabusisi rin pala yung pagpapamodified ng elbow. Akala ko basta-basta na lang, yung pala marami pang prosesong pagdadaanan. Bale yung Mio Sporty ko nga pala yung dinala ko dito sa shop, pares lang kasi sila ng sukat sa Fino. At dahil nga medyo marami ng kalawang tong stock pipe na to, nagpasya na akong pinturahan, sasamantalahin natin habang tirik pa yung araw. Nilabas ko na nga rin pala yung mga kahang isasalpak natin kay Project Finokyo. Inuna ko nga pala ikabit tong CVT cover kasi katagalan na nakabukas, dumudumi na siya. Pinalitan ko na rin pala to ng bagong bolts kasi yung stock nito kinalawang na kaya bumilog, nahirapan pa tayong tanggalin. Bale nasa 80% nga pala ng pyesang ikakabit natin dito ay brand new. At bumili na nga rin pala ako ng mga stainless bolts ikakabit natin dito sa cover ng crankcase. At sa wakas dumating na nga isa sa pyesa na madalas kong inaabangan. Ito kasi yung nagiging sanhi kaya nadedele yung pagkakabit natin ng kaha.
So ito, kasama pala sa papalitan natin dito sa Fino ay yung kanyang ignition key. Ayan. Kasi minsan ano to, hindi siya gumagana. Pagka mali ka ng pag-start na ganun, totally blackout pa rin siya. Kailangan kakapain mo pa. Wala na rin kasi itong susian sa compartment. Ayan. Kaya bumili na rin tayo ng isang set kasama yung lock niya. Alright. So ikabit na rin natin to. Tara!
Bale, plug and play lang to ignition na ikakabit natin dito kaya hindi to masyadong kakain ng oras natin. At dahil nga may katandaan na tong motor na to, hindi na nakapagtaka na marami ng sira, kagaya na lang sa wirings niya, halos lumulutong na lahat. Buti na nga lang at pinalitan ko na to ng buong harness. Pagtanggal ko kasi sa wiring, napakarami ng open wire. At habang nagkakabit nga tayo ng ignition key, timing naman, dumating naman yung order nating headlight lens. Halos nasa 90% na nga pala ng in-order natin pyesa, dumating na, kaya lang may 10% pa, kaya yung iba napepending yung gawa natin. At syempre, sinukat ko na sa cowling kung sakto yung headlight lens. Bali, hindi nga pala lahat ng pyesa na nakabit sa Fino ay palitin. Pinalitan ko lang para mag-itsurang brand new. After nga pala natin makabit tong headlight lens sa cowling, nilagay ko na rin yung bago kong biling LED na ilaw para mas maliwanag yung biyahe natin sa gabi. Sunod naman ay kinabit natin itong Nissin na display. Dahil mas mukhang babagay siya, tinanggal muna natin yung light and disc, pinalit natin tong Nissin na display. Sunod nga pala na ikakabit natin ay yung front fender. Dahil nabaklas na natin yung rim set, pwede na natin ikabit to. Hanggang ngayon nga hindi pa dumadating yung order nating front shock, kaya naiwanan, siya na lang yung hindi natin mapapalitan sa mga order natin. Sunod nga pala sa mga kahang ikakabit natin ay yung dibdib naman. Bale, hinuli ko talaga tong mga kaha dahil marumihin, color blue tsaka color white, nahirap magkamantsa lalo grasa. Magkakabit nga rin pala tayo dito ng quick throttle. Medyo nagka-problema nga pala tayo dito sa quick throttle. Sabi ko pang Fino, kaya lang nung binuksan ko yung Packaging, maliit yung throttle cable, kaya yung luma na lang yung ikinabit ko. Binaklas ko na nga pala yung karayom ng karburador para maikabit uli yung binaklas kong throttle cable. Medyo mas gusto ko nga pala ng konting baon lang, umaarangkada na, kaya nagpalit tayo ng quick throttle kagaya sa Mio Sportico. Dito sa housing niya, wala naman tayo naging problema, saktong-sakto ang sukat para dito kay Finokyo. At syempre, iti-testing natin, baka mamaya biglang mag-wild. Marami na rin nga pala akong napalitang sira dito sa Fino, kaya lang parang hindi nauubos. Binilihan ko nga pala to ng repair kit para sa preno, masyado na kasing nakalubog, kaya ang nangyayari palaging nakailaw yung brake light. Medyo natagalan din bago dumating yung pyesa nito, kaya matagal ko rin bago makakabit yung mga kaha para isang tanggalan na lang. Dito sa part na to medyo natagalan ako, nawala na kasi yung pangbaklas ko ng clip, kaya nag-DIY na lang ako, medyo dumikit na rin yung clip niya. Mabuti na lang at medyo nakisama, hindi tayo pinaabot ng gabi, kahit papano natanggal ko rin naman. At syempre original Yamaha rin yung ipapalit nating repair kit para siguradong magtagal. Sa pagkakabit nito, dito ako hindi natagalan, kumuha lang ako ng T-wrench, isang pihit ko lang, pasok agad. Naglagay din pala tayo ng brake fluid para doon sa tinanggal nating fluid. At dahil nga hinapon na rin tayo, itutuloy na lang natin bukas yung pagkakabit ng kaha. Abangan nyo yung susunod na episode. Salamat!